Guys, nakikita niyo ba to guys? May 20 akong bago.
Hala, bago yung sana all meron na.
Gusto ko rin ng ganyan. May ganyan na pala.
Bilhin niyo. Magkano? 50. Hey, tago natin tong cellphone ni Bakekang. Sige, sige, bilisan mo, itago mo na.
Ayan na siya, huwag ka na maingay.
Kaya anong ginagawa niyo dyan?
Wala, binabackstab ka. Ayan na, hanapin niya na. Oo, te, huwag ka na maingay.
Saan na yung cellphone ko? Nakita niyo ba?
Nawawala yung cellphone mo?
Oo, yung cellphone ko.
Hanapin mo muna, baka nandyan lang yun. Burara ka kasi.
Wala talaga sa bag ko, guys.
Guys, sino kumuha ng cellphone ni Bakekang? Ilabas niyo na.
Lagot ako kay mama.
Uy, ilabas niyo na.
Pipay, ibalik mo na, paiyak na si Bakekang. Shh, huwag ka maingay. Hintayin muna natin pumatak yung luha niya.
Uy, ano ba? Maawa naman kayo. Ilabas niyo na yung cellphone ni Bakekang. Umiiyak na siya, oh.
Guys, ilabas nyo na.
Bakekang, oh, ba't mo kasi iniwan kung saan-saan tong cellphone mo?
Si Pipay yung ang hilig talaga magtago ng cellphone niya.
Yari ka, Pipay, pinaiyak.
May hika pa man din yan si Bakekang.
Yari ka, Pipay.
Huwag ka na umiyak, baka makita ka ni ma'am.
Lagot ka. Uy, kaninong cellphone to? Sakto walang nakatingin. <laughs>
Eh, ba't di ka nag-recess? Di ka sumama sa amin? Te, ang sakit kasi ng tiyan ko. Sumusumpong yung acid ko. Ang sakit. Paano nga?
Uy, akin yan.
Kaya magpapakamatay ba siya?
Oo nga, magpapakamatay ka ba?
Sarap. Di nawawala yung cellphone ko. Kaya saan mo ba nilagay? Tinago mo ata eh. Naku, te, wala sa lahi ko yung nananago ng cellphone, no? Excuse me, wala rin akong lahing.
Pwe, ikaw ngayon lagi nananago ng cellphone eh.
Oo nga, tinatago mo nga yung cellphone. Sa akin rin.
Promise, hindi talaga ako yung kumuha nun. Ilabas mo na, te. Ikaw lang namang mahilig magtago ng cellphone dito sa may classroom eh. Ay na, te, balik mo na.
Totoo!
Magagalit sa akin si mami.
Pipay, ibalik mo na.
Maawa ka naman.
Guys, wala nga sa akin. Ba't ayaw niyo maniwala sa akin?
Wala nang maniniwala sa'yo.
Ikaw lang naman ganyan.
Okay, class.
Ikaw lang naman.
Ibalik mo na, Pipay.
Ano kaguluhan yan?
Hindi nga ako yung kumuha ng cellphone.
Pipay, kumuha ng cellphone.
Tahimik!
Pipay! Let's go to the guidance office now! Okay, class. Ang ingay sa labas. Well, dito, halika nga rito.
Hala, galit ata anong ginawa? Hala, lagot ka, te.
Oo.
Ano kayang problema sa'yo?
Puta ka na, bilisan mo, baka pati kami madamay.
Papagalitan niya. Te, alam mo ba kung bakit?
Hindi.
Ma'am, bakit po? Kumusta na yung festival dance nyo? Ay, actually, ma'am, ano? Uy, saan na nga ba tayong parts doon?
Ano, te? Sa may ano?
Wala pa kami nasisimulan. Bakit wala pa? Yung ibang section patapos no, kayo wala pa? Kayong lahat. Wala talaga kayong pakialam sa mga activity ng school natin, ah? Well, dito lumapit ka sa akin, may ibubulong ako sa'yo. Kapag wala kayong na-present sa akin ng festival dance, alam niyo na kung anong magiging grade niyo sa akin.
Okay, class, let's start our discussion.
O, di ba discussion na naman? Ma'am, kaya sila nakakapag-practice kasi binibigyan sila ng time ng mga teacher nila para mag-practice. Ikaw puro ka discussion.
Bigyan mo naman kasi kami, ma'am, ng time para mag-practice.
Puro ka kasi ng turo. Napapagod rin naman kami.
Ay, Class, mag-practice na lang kayo sa labas, sige. Let's go, guys.
Bye po, ma'am.
Thank you, ma'am.
Bye, ma'am. Bye po.
See you tomorrow ma'am.
Thank you talaga, ma'am.
Guys, ano, nasa iba natin mga classmates?
Nasa classroom pa rin.
Wait lang daw.
Eh, ang tagal naman nila. Pero
Totoo.
Totoo.
sige, hintayin natin sila. Guys, ano ba energy, energy? Ayan na ba yung best nyo?
Hala, may mga nagpa-practice rin pala dito sa court.
Oo nga, paano kaya yan?
Mas magaling tayo dyan.
Okay guys, energy, pakita nyo sa iba dyan kung sino talaga tayo.
Te, ang galing nila.
Mas makasabay tayo sa kanila. Tingnan natin kung sino pinakamagaling. Nasaan na ba yung speaker natin?
Walang nakapagdala.
Ano? Di ba, hiramin na lang natin yung speaker ng school. Guys, ready? Ipi-play ko na yung music natin. Respeto po, respeto. May nagpa-practice po dito.
Totoo, porket mas magaling kami sa
Hindi lang po kayo yung
Nagpa-practice
inyo.
nagpa-practice.
kami. Respeto naman.
Respeto. Okay, proceed.
Energy! Guys, ready? Hala, parang ayoko na sumali.
Totoo.
Hala, may twerk sila.
Hala, te, ang ganda ng steps nila.
O ako yung buhatin niyo, bilisan niyo.
Si Pipay daw yung buhatin niyo. Ay, ang bigat mo, be.
1, 2, Ba't yun nilakasan?
2, 3. Hala.
Hala, ang lakas ng ulan. Paniguradong walang pasok niyan bukas.
Hoy, Pipay, anong oras na matulog ka na?
Matulog na ako.
Good morning, Nak. Maligo ka na, may pasok ka. Ba't ka tumila? Hoy, Pipay, ano ba? Sinabing maligo ka na, may pasok ka. Lagot ka talaga sa akin.
Mga mare, pakialis naman ako ng mga uban ko sa buhok. Kaya totoo ba? Baka makalbo ka. Uban to lahat eh.
Ayan ba yung anak ni Susan?
Ay, Mare, nakikita niyo ba yan?
Oo, te, buntis yan.
Parang buntis yan.
Oo, alam niyo ba kung sino-sino mga classmate yan dinadala niyo sa bahay?
Ay, talaga, Mare nila.
Kaya siguro maagang grabe na talaga yung mga kabataan ngayon ang lalandi.
Nabuntis.
Oo!
Hala, narinig tayo.
Buntis ako! O, di ba?
Ay, totoo nga, buntis nga siya.
Sabi ko sa inyo eh.
Oo nga, kaya pala. Oo nga, buntis nga siya.
Oo, di ba?
Hindi ako makapaniwala.
Sabi ko sa inyo, ayaw niyong maniwala sa akin eh.
Ang bata niya pa kasi.
Ilang months na yan? Magti 3 months.
Ay, magti 3 months.
O, di ba?
Ay, grabe ang bilis.
3 months? Sabi ko sa inyo eh. O.
Sino kaya ang tatay niya?
O, malalaman nyo kasi kapag buntis yung isang babae, medyo lumalaki yung tiyan. O, tignan mo sa kanya.
Totoo, kaya pala ang bilis lumaki ng tiyan mo, no?
O. O, ano pang hinihintay nyo? Ipagkalat nyo na sa buong barangay!
Ano, tara? Aray!
Let's go mga mare!
Ganito mga mare, ikaw dyan sa may street na yan, tapos ikaw naman mare dyan sa may street na yan, tapos ako nang bahala dito sa may kabilang baryo. Ano, ready?
Oo naman, te!
Yes, ready, ready.
O, game.
Isang mainit na balita, mga chismosa niyong kapitbahay, pwede nang ipakulong ngayon.
Hala, hindi pwede yun.
Tara, balik.
Sa asawa ko.
Bango naman ni Kuya.
Mr. Cupido.
Patugtog na nga lang ako. Okay, class.
Hala, te, nakalimutan ata ni Ma'am magkilay.
Hala, totoo, te. Ganyan pala itsura niya pag walang kilay.
Hala, grabe. Ayun na ba, huwag kayo tumawa?
Uy, ano ba? Respeto naman.
Tapos ano nakakatawa?
Ma'am, nakalimutan niyo daw po magkilay.
Ayan, okay na. By the way, papakita ko na yung grades nyo this grading kapag tinawag ko yung pangalan nyo lumapit.
Hala, parang feeling ko mababa yung grades ko.
Ano kaya magiging grade ko?
Kinakabahan ako.
Ako hindi ako kinakabahan. Paano ba naman kasi ang taas ng mga quiz ko, ang taas ng mga assignment ko, ang taas ng mga exam ko, tapos naka 98 pa ako sa performance test natin.
Bakekang!
Si Bakekang na. Ano kayang grade ni
Ako na?
Sana mataas magbigay ng grades.
Bakekang?
Bakekang, punta ka na kay ma'am.
O, ito yung grade mo, oh. Ma'am, pwede bang picturean? Sige lang.
82?
Okay, next. Huy, bakit ang ilan yung grade mo kay ma'am? 82 lang. 82 lang! Ang baba, te. Nakakadiri. Ikaw kasi yabang-yabang mo kasi sa amin yan. Tuloy ganyan lang yung grades mo. Di ba guys, ang baba 82?
Te, ang baba mo, te.
Filipino lang yan tapos ganyan yung grades. Class, anong nakakatawa? Si Bakekang yung pinakamataas.
Ano?
Di ang baba ng grades ko. Okay lang to, bawi na lang ako next grade.
Kaya sinabi mo na yan dati, paulit-ulit ka na lang.
Bakit mo ba? Ay, di ko mag-aaral.
Ay, sorry.
Ano ba push-push? Wala nang lasa. Ano tingin-tingin mo dyan? I'm taking okay.
Uy, recess na.
Ay, sus na.
Recess na. Te, samahan niyo ako sa CR.
Let's go, recess na! Miss, miss, ate.
Ano ba yun?
May bubble gum po ata sa palda nyo.
Ah. Guys, ayusin nyo ah. Guys, ako nang titira. Magaling ako dito.
O sige, ayusin mo.
Ikaw na lang lagi.
Already.
O sa'yo, Pipay, tirahin mo.
Pipay, ayusin mo.
Ayan na.
Ayan na yung bola.
O, duling.
Dok, kumusta po yung asawa ko, Dok? Ay, misis, hindi na namin na-survive yung asawa niyo. Condolence po. Hindi. Hindi ako naniniwala sa'yo, Dok. Hindi totoo yan. <laughs> Hindi totoo yan. Ay, di puntahan mo.
Asawa ko, bakit mo naman ako iniwan? Hindi na ako galit sa'yo. Okay lang sa akin, miski magbabae ka na. Hindi na ako magagalit. Bumangon ka dyan. Bangon.
Takbo, may zombie!
Uy, sandali lang naman. Bakit kayo nagtatakbuhan? Sabi niyo gumising ako tapos ngayon tatakbuhan niyo lang ako.
Dok, tulungan mo ko. Dok, manganganak na ako, Dok.
Bakit may pambayad ka ba dito sa may ospital? Kung meron, ipa-priority kita. Pero kung wala, pumila ka dun sa dulo. <gasps> Dok! Di ba yun yung ex mo?
Dok, tulungan niyo ako. Dok, na-aksidente yung boyfriend ko. Para awa mo na, wag mo ko iwan.
Ano ba? Tigilan mo na nga ako, okay? Ayoko na sa'yo.
Pero bakit?
May mahal na akong iba, maganda. Hindi tulad mo, pangit.
Lo?
Okay, time of death, 3:54 p.m.
Wala na akong jowa.
Kaya ano pang hinihintay mo? I-try mo na tong Oppo. Marami ka makikita maganda at pogi dyan. Mas pogi pa sa jowa mo. Marami kang makakachat doon. Magjowa ka ng marami. Deserve mo yon. Maganda ka naman eh.
Joke lang, di ka maganda.
Dok, ano yan? Lason, tutuluyan ko na yung lalaki niyan para wala na siyang mapinsala. Ala, Dok, mali yan, di ba? Di ka naman magsusumbong, di ba? Opo, Dok, hindi po ako magsusumbong. Sige, oh, ipainom mo na. Okay, class, please bring out one sheet of crosswise now. Ma'am, crosswise po? Yes.
Crosswise ba?
Oo, crosswise.
Totoo po, crosswise?
Oo, yes.
Crosswise po? Talaga po, ma'am, crosswise?
Oo, crosswise.
Ma'am, anong klaseng papel?
Sige, kahit anong papel na lang. Tapos pakibilisan kumuha ng papel, mag-surprise quiz tayo.
Hala, surprise quiz!
Madali. Ma'am, hindi kami nakapag-review. Hindi niyo naman po kasi sinabi na magpapa-surprise quiz kay. Class, ba't ang tatanga niyo? Pepe niyo akong papel. Ay, isa na lang to eh. Crosswise lang naman, natiin mo na lang. Ay, sige. Oh. Ay, ma'am, sorry po. Oh. Akin na yung papel mo. Ma'am, sorry po. Oh. Sino gusto sumunod? Class, magsi-CR lang ako. Wala ako mahuhuli magkokopyahan kasi kapag nahuli ko kayo, lagot kayo sa akin.
Uy, ano sagot?
Uy, ano ba?
Uy, ano sagot?
Ano na? Uy, bakit kang? Ano? Kopya ako.
Ang galing mo, te.
Hala, thank you.
Ang talino mo naman.
Uy, ano Ba kayo? Hindi naman. Nag-aaral kasi ako sa bahay. Patingin ako ng score mo. Bakit mas mataas yung score mo kaysa sa akin? Nangopya ka lang naman sa akin, ah. Yung iba mo kasing sagot parang mali, kaya pinalitan ko. Kaya akin na yan. Uy, ano na? Pakopya na. Okay, sige. Tapusin ko lang to. Dalhin ko na lang mamaya sa upuan mo. O sige, hintayin ko. Bilisan mo, ah. Te, pinong papel. O, Pipay, o, bilisan mo habang wala pa si ma'am.
Thank you, te. Ang bait mo talaga.
OMG, CCTV ba yan?
Alam, may CCTV sa classroom.
May CCTV pala dito.
Hala, di ko napansin!
Okay, class, please exchange your paper. Magche-check na tayo. Last 50 dog. Tapos na kayo mag-check?
Oo, te, kanina pa kami nag-check.
Hala, hindi ko pa na-checkan nyo sa akin, ma'am, paulit. O, Teo, paper mo, oh.
Pakibalik yung mga papel sa may-ari. Oh. Oh, bakit ka mo paper mo? Sana all mataas.
Hala, ano ba yan? Ang baba naman ng score ko.
Anong mababa dyan? Ilan ba yung score mo?
48 over 50 lang.
Eh?
Hoy, bakit ikaw naka 48 tapos ako nakatulang? Sa'yo lang naman ako nangopya. So, nakita niyo na yung mga scores niyo? Now, pass your paper. Pass mo na lang yung paper mo, okay na yan. Papas nga. Ito na ba lahat ng papers niyo?
Yes po, ma'am!
Opo, ma'am. Nak, paki-announce.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.